Radyo Peryodiko.
Diyos maray na aldaw sa gabos na listeners and viewers kan sa imong programa.
Ayan. And uh, balita ko, first time mo pala na magpa-interview, no?
First time, first time.
<laughs> First time.
<laughs>
Anyway, uh, sabi nga ni Ken, uh, sir, ini sa uh, porsyon kang Radyo Peryodiko para madangog and maedu- maedukar ang publiko manungod sa mga plataporma kan satuyang mga kandidato. Sa banwa ning Caramoran, sabi ko subago sa introduction, na saro ang Caramoran sa igwa nin uh, halawig na nagkaigwa ning babaeng uh, mga alkalde. Ang historical background kan almost lima, anom na yata ang naging uh, alkalde na sa banwa ning Caramoran for almost twenty-five years. Sige po, ano po ang satuyang pinaka uh, nagtulak uh, sa tuya at ang magkandidato sa banwa nin uh, Caramoran tabi, Teacher Joy?
Ako tabi si Teacher Joy, ah, saro tabi akong edukador, tagaturo kang mga kaakian, ngunya nagdadalagan bilang aspiranteng alkalde ning Caramoran. Ako tabi naging public school teacher sa laog ning twenty-one years, hinog sa karanasan, dedikasyon sa serbisyo publiko, asin hararom na pagsabot sa pangangaipo ning komunidad. Kan ako nag-retire, naging aktibo ako sa pagiging executive director ning Gibak Foundation, mas lalo akong namuklat sa kamugtakan nin satuyang komunidad. Kang nag-ikot-ikot kami sa mga barangay, nagtao ning mga iba-ibang ah, skills training, mas nahiling ko ang dakulang pangangaipo ning Caramoran, lalo na ang mga kasaradayan. Arog kang unemployment, environmental problems, sobrang pagtios ng mga tao. So ang mga problemang ini ang nagpukaw sako na magtindog, maski na aram kong dakula ang sakuyang isasakripisyo.
Medyo talagang parang nahiling mo so uh, pangaipo ng public service.
Yes.
And uh, in spite the fact na actually nasa public service ka na rin, kaya lang iba yung uh, uh, kumbaga ama nin uh, munisipyo kumpara sa pagiging teacher.
Mm.
Ano ang nahiling mong pagkakaiba dyan?
Opo.
<laughs> Ano yung uh, uh, sabi mo um, sa teacher, ano yung pagkakaiba over yung pigahangad mo na pagiging alkalde?
Ang hiling ko nga ni pareha sinda sa sarong sa sakuyang classroom. Ang sakuyang classroom garo siyang saday na community kung sain ang sakuyang salming dumaning mga tawo iyon sa kong mga estudyante.
Mhm. Mhm.
Duman nahihiling ko ang pagtios, ang kakulangan ng serbisyo ng gobyerno, nahihiling ko ang pangangaipo kan sa kong mga kaakian. Kaya permi akong gahapot sa sakuyang sadiri kung pano daw ako makatabang pa sa mga aki na ini bukod sa gatao ako ning kaaraman sa inda.
Mhm.
So kang ako nag-retire, Naging aktibo ako sa Gibak Foundation, mas lalo akong napamahal duman sa pagseserbisyo sa community.
Mhm.
Kaya hiling ko, parehas ang gigibuhon kong pag-aaruga sa classroom, paluwas sa sakuyang classroom, papunta sa community.
Yeah. Alright, siguro para mas lalong mabistuhan pa, no? Kasi syempre, uh, dakul da sa Bata Caramoranon na uh, day pa nakabisto sa imo and uh, baka pwedeng paki uh, tao po yung sa imong whereabouts.
Ah, ako tabi
<laughs> And sa ka nagikan and ano yung mga uh, pinag-agihan mo na mga yung journey.
si Teacher Joy, hali po siya sa O B, sarong taga-O B po siya sa Hitoma area. Ah, nagdakula po ako sa Barangay O B, nag-high school ako sa Hitoma, Caramoran School of Fisheries. Nag-graduate ako uya sa Catanduanes State College. Ako nag, ah, ang pangarap ko man sa nasaro, makapagturo sa sakuyang barangay O B. Nga, kaya nga lang, dai ako natawan ning oportunidad, arog kang mga problema man ngunyan sa unemployment ning iba, na dai natatawan ning tsansang magtrabaho sa sadiring lugar, tapano na, igwa na ning, ah, nakaposisyon sa pwesto.
Mhm.
So, dai akong ibang choice, takaipuhan ning pam-, kaipuhan kong magtabang sa pamilya, kaya ako napiritang maghali, maglarga, magpunta sa kahiwasan.
Mhm.
Nakapagturo po ako sa Malate, ah, area sa Manila ning sarong public school teacher sa laog ning twenty-one taon.
twenty-one taon.
Opo.
Pero parang aki ka pa. Ah, pero tabing edad mo ngunyan, uh, Teacher Joy?
<laughs> Turning forty-seven na po.
Ah, forty-seven. Parang ano lang, forty-six and a half.
<laughs>
<laughs> Sige, sige. Ah, pakiistorya po. Kasi siyempre, uh, dakol nin uh, mga gaymatin, mga first-time voters and other uh, voters na gustong mabisto kanin hararom.
Si ako, ah, aki pa ako, mahilig na ako sa mga leadership roles. Kang ako nasa elementary, ah, permi po akong ah, ga ga ano sa teacher ko, gatabang sa teacher ko kung paano ako makatuwang as ah, bako sa ng ordinaryong kaklase, bakong is- ordinaryong estudyante, pero may akong ga-step up or ga-level up sa pagtuwang.
Mhm.
Ito palan gabos makatabang sako, tanganing maging mas matibay, matatag, maging empowered woman ako. Mas lalo ining nadagdagan kang ako nag-high school, nagbali po ako sa mga iba-ibang activities hanggang sa college.
Mhm.
Kang ako nagtrabaho sa Manila, mas pinakusog ang sakong eksperyensya ning gabos na inagihan ko sa Manila. Kadakol po ning mga experience na masasabi kong naghubog lalo sako para mas maging bukas ako, maging ah, open ako sa gabos na nahihiling ko and then maging matatag na babae ako.
Yes. Uh, all right. And uh, syempre, naglibot-libot ka na for almost how many months dyan sa Caramoran after uh, filing, gari nahiling mi ka dyan sa Facebook.
Ano yung mga nahiling mo na potential na ning Caramoran na pwede mong uh, tawan ning atensyon na dai nahiling sa present administration?
Um, ang nahihiling ko right now, nakaipuhang kaipuhan ning Caramoran, ah, para sako, dahil hali ako sa kahiwasan, kaipuhan ngun ang i- i-develop ang human development.
Mm-hmm.
Arog kang, ang sakuya po kayang priority ay ang livelihood program.
Aha.
So gatubod po ako na ang yaman ning lugar ang tawo.
Livelihood. Mm-hmm.
Kaya dai nasusukat ini sa mga dakol na infrastrukturang na ipatindog, kundi sa kalidad ning buhay ning mga tawong gaistar sa banwaan. Kaya para sako, saro iyan sa nahihiling kong potensyal, dapat ma-improve ang mga livelihood programs sa barangay, sa kada barangay. Ta i- ini po ang hiling ko kaini, makatabang ining dakula, tanganing medyo mabawas-bawasan, mahali, makaangat ning diit ang tawo. Kaya inoton ta ang human development bago ang pangluwas na asenso.
Mm.
So puso nguna, so isip, so dignidad ning tawong nasasakupan ta.
Alright, sa livelihood kasi uh, perming sa mga kandidato, yun din ang perming uh, bukang bibig.
Mhm.
Sa Caramoran, ano, anong specific na nahiling mo na at least makatao nin empleyo? Uh, kasi dai man gabos pwede mga empleyado, kundi empleyo yung self-employed na tinatawag kasi kung mga resources, dapat talagang pagyamanon and uh, discover kang gobyerno through the, through the intervention of the government.
Yes.
So paano po yon in case?
Po pwede po sindang magkaigwa, depende sa saindang skills o kakayahan, kung ano ang kayang gibuhon.
Mm-hmm.
Halimbawa po sa barangay, ah, nakapagpa-training na kami ng mga sa masonry, construction work.
Mm-hmm.
So, po pwede po sa mga arog kaitong ah, kung ano na ang existing na igwa sa tawo, pero dai sinda ning dai sinda ning kakayahang makapag-apply ning trabaho sa darakulang kumpanya, ta bako sindang certified ning so dai sinda ning N C one or N C two certificate ning TESDA. So duman pwede kita makipag-partner sa inda gamit kung ano ang igwa sindang kakayahan. Sa mga kababaihan pwede duman, ah, dahil grabe kita po ning sira minsan, pwede, pwede po kitang magkaigwa ning training sa food preservation or food processing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede man po sa ah, kakanin making para mai-promote man ang satuyang mga local delicacies.
Mm-hmm. Alright. And uh, of course, ang uh, saro sa mga produkto kan ng Caramoran, maliban sa abaka, igwa kita ning lasa.
Abaka.
Igwa ning balita kan sarong aldaw, nagari ga-import na kita ning uh, uh, supply ning raw material sa mainland.
Mhm.
Uh, gari, actually, kan panahon, pinaglunsar mi duman so um, Lasa o Sugbo Festival, no, sa Hitoma area.
Opo.
And anong pwede magibo mo duman at least para ma-upgrade or matabangan sa industry ng uh, lasa?
Kaipuhan po talagang maibalik ang satuyang pag-embrace sa kung anong igwa kita sa satuyang lugar tanganing mas ah, mai-promote man ni buda mai mai ah, ibenta ta sa luwas ning ning dai kita masyadong uh, arog po kaini nagakuan na kita sa luwas ta dai ta po piga promote ang sadiri tang local product.
Mm-hmm.
So sa lasa po igwa ako ning mga ah, naiisip buda sa abaka na mga ah, pwede tang gibuhon na program na ah, maka makatuwang tanganing uh, bako sana ini sa hanap buhay kundi mai-promote man ang sadiri tang produkto.
Mm-hmm. Mm. Kasi multi-purpose yan, uh, tourism, development, and at the same time, livelihood.
Ah, ah, yes. Yes, pagpapartneron ta po ang tourism and livelihood.
Ah. Hmm, di ko aram kung ano nangyari kasi actually, yung mga pitong taon na five to seven years na nag-exist yung Sugba Festival, pero gari pig-adapt yun sa sa municipal level eh.
Mhm.
Uh, di lang ko ning other information. Pero ang pinaka-objective kay itong paglunsar kay ito, natangani na ma-promote and byproducts kasi dati baga yung mga raw materials pigadara sa Bataan.
Mhm.
Pero at least sa paagi kang Sugba Festival, uh, nagibo kang mga producer na dumana mismo uh, gibohon and uh, finished product na ang iluluwas.
Iyo po ang iyo po yan naiisip ta na dapat iluwas ta siya ning finished product na uya sa satuyang banwa. Ibalik ta.
Mm-hmm.
Ibalik ta itong mga ah, magagayon na programa sa satuyang sa lasa industry industry ta. Pwede kitang magibo ning mga mag-design ning panibagong mga ah, ah, produkto out of lasa, pati naman ang abaka.
Mm.
Arog kang
Yeah, ihiling ko doon sa text ni ano ni dating D T I Provincial Director kasi kasabay may ito duman sa paglunsar kay itong Sugba Festival. Sabi, the Caramoran Lasa industry needs help. The producers of Lasa soft brooms, being the one town, one product of the municipality, are now sourcing their raw materials from La Union and Nueva Ecija.
Yes.
Totoo ba ini? Which resulted in the increase of ordinary soft brooms from two hundred to three hundred pesos per piece. May we request our concerned government, political, and concerned industry leaders to give attention to this? Uh, perhaps there, there is an urgent need to conduct a consultation dialogue, planning workshop on the strategy, assistance to the, uh, to be provided uh, to the Lasa farmers. Itong text kan sarong simana ni Sir uh, Panti.
Mhm.
So sana uh, through you, anong comprehensive uh, plan in case, ano, in case uh, tawang ka rin chance kan makaramuranon?
Gusto Gusto kong i-include ini sa i- i-engage ini pati ang mga youth and e- education.
Mm-hmm.
Pwede tang i-include ang Abaca and Lasa Studies sa mga senior high school nganing mas ma-embrace ninda ang ang satuyang sadiring ah, produkto, masupro, masuportahan ang satuyang ah, lasa industry.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ma, ma- i- i-train ta sinda, i- ipasabot ta sa inda ang kahalagahan kang pag-develop kang produktong ini, as in hagadon taan sa indang kooperasyon tanganing mas mas mai-organize taning maayos ang mga programa para sa produktong lasa.
Mm-hmm. Ay, ibig mo sabihin, ay incorporate duman sa, kasi may elective baga ang ano, no, di ba?
Mapo.
Yung K to twelve.
Iyo po. Yes.
Ah, actually, kay ito, igwa ni mga arog kaya na parang elective, ah, practical na pinapagibo nin iba-ibang mga products, ano?
Opo.
So, ah, pwede man agad na isabay na magkaigwa sining byproducts or aarugon, ano?
Yes.
Maging project, then garo sa mga presyo na pagkatapos pwedeng ibenta.
Yes.
Di ba? Ah, yan, pwede.
So pwede pong magkaigwa ng mga demonstration lessons para mas ma ang mga aki ma-embrace pa man ninda pati ang kahalagahan ng manual work.
Mm-hmm. Mm, and uh, yung konsepto nin ano ning uh, uh, earning while learning.
Gawaing kamay. Ang Yes, earning while learning.
Uh, pwede yan na mag-intervene ng L G U para in case dahil siya ng merkado, so ang mamarket ang L G U, no?
Yes.
Alright.
Tatabangan ta sinda sa pagmar sa market linkage.
Alright. Saro yan sa siguro tawan ng atensyon kasi alarming ini na kung uh, kung ano kita ning raw materials. But sabihin kayan, dahil nang gatanom ng mga farmers sa Caramoran or sa Catanduanes.
Kaya kaipuhan po ang support talaga ng L G U.
Mm-hmm. Alright, in terms of abaca kasi saro din na uh, panduwa yata ang Caramoran sa uh, producing pra, uh, municipality of abaca.
Mhm.
Ano yung programa po tabi dyan na uh, mayoralty para uh, matabangan, siyempre dakol kita mga abakaleros sa banwaan ng Caramoran.
Saro sa nahihiling ko na papwedeng maitabang nita, ah, kapag o pag oras na mauran, ah, dapat igwa kita ning Abaca Livelihood Centers kung saan pwed, igwa duman dapat ning solar powered na drying drying center.
Mm. Mm.
Ta dai po makabalad ang satuyang mga abakalero.
Mm.
So dapat igwa po ning drying center na uh, map, map, mababala, mapapaalangan kan sa indang mga bandala.
Sa sa Ubi mismo, di ba? Sa lugar mo, sa Barangay Ubi, saro dyan sa major product.
Yes. Kad
So, ang ibig mo sabihin, matugdok ning drying station, kasi saro yan sa problema nga natata minabagsak ang presyo ta pagbalad, dahil man naalang ning maray.
drying, drying station. Yes.
Uh, so, kung may solar, ano eh, inano ka mahal yan?
Solar powered. Solar.
Mahal ba yan o mura?
Um, mahal ang solar powered pero mas mas magayon na maitatabang dahil haloy siyang mga papakinabangan ning gabos ng mga mapakaleros.
Hmm, quality products pa kasi yung S twenty-seven niya, anong yung S may classification, paano yan?
Ayo.
Uh, sabi kan sarong uh, congressional candidate na na-interview ma'am namin kan sarong uh, banggi, kan sarong aldaw, si uh, Cedric Sanchez. Ang sabi niya, yun din ang sa iyang plano eh, na nagiging uh, bakong quality kasi pagkatapos na pinaghabi, Ang problema naman sa pagpaalang.
Yes.
Kung minakulay gatas o minakulay itom, <laughs> anong kulay kang abaka, dai na ning quality, dai na ning, uh, uh, at saka dai na presyo.
Bako ng quality. Iyo.
Gari na so parupal o ano man ano.
Iyo po. So saro iyan sa naiisip ko na dapat ang ah, magibo pagkatapos kaipuhan ning mga makabagong machines naman tanganing dai ma makasunod man kita sa modernong panahon, ano.
Mm. Mm.
Pwede man kitang mag ah, maggibo ning mga high quality designs na mga produkto out of abaca like eco bags. Dai po kaya pigahiling masyado sa quality kaya i-improve ta man sana, although igwa ng existing ngunyan uya sa Catanduanes, pero kaipuhan pong i-improve ang quality para mag maging marketable siya para sa mas ma- mga sa luwas ning satuyang isla.
Mm. Mm. Ah, actu- ah.
Kaipuhan ta ning mga workshops na host hosted ning D O S T.
Yeah. Mm. Yes, actually uh, ako nga ni, uh, nasasawa naman yung padawag-dawag kang araw ka ng mga plataporma.
Iyo.
Uh, sa <laughs> Takadabi sa kong ma-interview, araw ka ng mga plataporma.
<laughs>
Paano tabi ma- ma-realize yan? Sa hiling po nindo, ano ang uh, major uh, measure na gigibuhon mo para maging realistic yan? Kasi kung minsan mga motherhood statement tabi, uh, Teacher Joy.
Um, si Teacher Joy, dahil hali ako sa kahiwasan, ah ah, but, but matibay akong maghanap ng network dahil ang background ko N G O.
Mm. Mm.
Gahanap talaga kami ng network or partner agencies kung kami igwa ng mga programa or activities sa mga community.
Mm.
So I think saro ini sa edge ni Teacher Joy na pwede akong makahanap or magrani pa sa mga iba-ibang ahensya, private or public, mga government companies, tanganing ah, mas matabangan o mag marealisar ang sa, sakuyang ining pigaisip na innovation o ning, ning satuyang produkto.
Mm. Taduwa man sa ng major uh, product doon sa livelihood sa Caramoran, lasa and lasa pa no, seasonal yon, pero so abaka talagang continuous yon.
Mhm. Lasa eh.
Alright. And uh, may dakula man bagang plantation yata nin uh, paroy sa Caramoran tabi, Teacher Joy?
Yes. Opo.
Ano pong gibuhon ta dyan? Kasi saro sa problema ngunyan, pero may bareta ako kan sarong aldaw, kasudma, nagari magiging twenty pesos sa dambagas, sabi ni P B B M. <laughs> Pero sa tuya, sa katantuan, sa problema, kasi sabi ka mga parauma, nonsense kung ma-engage sa pagtanom.
Kababa.
Nata, ta magastos na maray sa pagtanom, pagpatarok, pagparado, pag-maintain, kasi grabing maya, igaring dai ka nang anihon.
Mhm.
Ano ang possible intervention ng government through you in case tawan ka nin chance sa Caramoran para ma-upgrade, ma-develop, matabangan tabi sa mga parauma niya to sa paroy?
Para sako, ah, dapat i- i-incorporate o i-integrate ang agritourism. So, Agritourism Development Program. Kasi sa ibang lugar, sa mga lugar na darakula ang daga sa pagtanom ning paroy, piga-incorporate talaga ninda, piga-transform ninda sa local farms na in, into ecotourism and learning destinations.
Mm. Mm.
So, tangani maka-provide man ning income, bako sana yun, education and rural pride, maipamidbid ta na ang farming o ang agriculture, ang sustainable agriculture, ay magayon, magayon siyang paagi ning pag pag-appreciate kung anong igwa kitang resources. So, pwede po kitang mag-create kaiyan ning ah, farm experience development, pwedeng puunan ta yan sa mga estudyante, gigibuhon ta sindang, duman po sinda ma, maano ni sa indang field trip to experience.
Mm. Mm.
Kasi na-experience ko po yan sa sarong lugar na ah, ga, gigid- igadara ninda sa mga tourists duman po sa pag sa lugar na kung saan gatanom wherein gade- gademo sa samuya, so gatanom ning paroy. At the same Lakbay Aral.
Ang tawag niyan, Lakbay Aral.
So ma-start po sa arog kaiyan and then pwede tang i- i-introduce sa mga tourists na igwa kitang package na arog kaini para para bako sana kitang sa pagtanom kundi igwa pa kita ning ah, integration ning learning education sa mga ah, mapasyar sa satuyang lugar.
Ah.
Saro iyan sa nahiling ko, buda iyan po ang pigagibo talaga ngunya na dapat piga-integrate na siya bako sanang sa purpose ning pagtanom duman.
Hmm, actually, saro din na possible na develop sa banwa ning Caramoran kasi may mga beaches baga duman na well-known, kaya lang medyo harayo.
Yes. Opo.
Ano ang pwedeng magibo mo duman sa Palumbanes Island?
Ah, nga kakahali ko lang sa Palumbanes kasuhapon. Nahiling ko ang potential ning lugar. So sabi ko nga ah, magayon ini sa magayon ang Palumbanes Island na maging tourist destination ning arog sana siya kaito raw, no?
Mhm.
Arog sana kay arog man po kay niyang naisip ko yung packaging, yung packaging ta papakarahayon ta wherein pwede duman mag-tour ang mga turista tapos ma-homestay sinda duman, homestay program duman mismo sinda sa community maga-star, ma ko-convert ta sa du- mga harong duman na pwedeng istaran ning mga visitors, mga turista, and then pwede sinda duman mag ah, immerse sa community.
Mhm. Ah, kasi ang nahiling ko duman kasi sa Balyo yun eh, yung tulo yata ng mga islets, ah, yung kunyan duman island ano, na pwedeng puntahan na magagayon talaga yung scenic, yung nature talagang very, anong tawag doon?
Mhm. Yes.
Ah, grabe pa kagayon eh.
Kag
Pero kaya lang, yun na problema kasi may harayo, baka mahal nga ni duman ang pag-transport. Then, daining ekipahe pag-abot duman sa lugar, gari lang maagi ka, hindi ka man lamang matukaw-tukaw, na tanganing magpalipot-lipot.
Ano pwedeng gibuhon mo tabi doon?
So lal, lal kakahangan ta po iyan ning mga aks, ah, ah, ning ning pahingaluan. Na dai, na dai masyadong maraot ang gayon ning satuyang, like for example, ah, gigibuhan ta siya ning kubo na bako sana po na ah, dakulang is infra ang gagamiton, kundi yung pwedeng pangbisita ta mas na-appreciate po kaya ning mga turista ang mas raw o mas nature na pahingaluan, as long as kumpleto, may dapat may C R, dapat may may access sa tubig na pagkarigos.
Mm. Nature. Mm.
So iyo po iyan ang pigahiling. Actually, di ko pa nalik- nahiling sa likod.
Mm.
So kung nahil, mahihiling ko sa likod, siguro mas mahiling ko ang potential ka sa lugar.
Mm, kasi pwede ka naman mag-island hopping eh.
Island hopping.
Ah, maikot, ah, mga two, two thousand to three thousand yata ang sarong ikot dyan eh, sa Caramoran. So, pwede ma-regulate.
Yes.
Actually, para yata igwa naman pag tourism. Pero, ah, much better na ma-regulate then mas attractive pa. Kasi, oo.
Regulate regulated at saka package tour po. Kaibahan so sa indang food experience, pagkaon ng mga seafoods.
Mm.
Ayan po.
Mm, yung baga, tarog naman sa
Kabali po iyan sa sakuyang ah, programa para sa banwaan ng Caramoran.
arog naman sa Coron na Palawan, may ekipahe lamang na may lifeguard, anong tawag doon?
Caramoran. Yes.
Yung life vest, na pwede ka mag, ah, snork, snorkeling, di ba?
Kompleto sa gamit. Tama, tama, tama.
<laughs> Yan ang kulang doon eh. Kasi garing nag-agi ka lang, pero dapat ma-enjoy mo sa lugar, nakakarigos.
Tama po.
Then of course, syempre, ang kagayunan dyan, pwedeng i- uh, connect sa provincial government through tourism, then maging parte ka itong package, di ba? Paghali mo sa Caramoan, kung saan na lugar, papunta kang duman sa ano, sa Palumbanes, sa masisiram, masiram ang mga sira duman.
Diretso.
<laughs>
Saro po yan sa dream ni Teacher Joy, maging destination by choice ang Caramoran. The right now, bako po siyang midbid na destination by choice.
Oh.
So, saro iyan sa igahiling tang dakulang potential ning Caramoran.
Mm, sige. Alright. Uh, anything na dai ko nahapot na gusto mo tabi na ihiras sa mga Caramoranon and sa mga tandong katandunganon kasi na uh, dadangog and nahiling man kita sa Facebook Live tabi, Teacher Joy.
Ah, ako day man tabi ako ning ah, ngunya na maabot na mga aldaw, mapili na naman kita otro ning mamamayo sa satuyang banwaan. Sa sakuyang mga kahimanwa sa Caramoran, ah, tauhan niyo man po, ano ta kaipuhan niyo ang sarong Teacher Joy. Ang sarong teacher, aram nindo na ikaduwang nanay iyan ning mga aki. Ang pag-aaruga na gigibuhon ko sa banwaan ning Caramoran, daing kinaiba sa pag-arugang pigagibo ko sa mga aki. Ang teacher, ah, bako iyan na perpekto, pero urual daw, handa iyan makanood, handang magsakripisyo, handang magtindog para sa mga naina, mga nasa habab, nasa laylayan, tunay na ah, nasa samuyang puso ang pagserbisyo na daing piga-expect na kapalit.
So ako nagbalik po uya sa Caramoran para sa, sa satong mga kaakian, sa boses ni mga aki, sa mga kabataan naghahanap ning direksyon, sa mga satuyang mga magurang na padagos nagasumika para sa satong mga lolo-lola na mga nangarap ang makahiling ning diit na pag-asa. Gabalik po ako para magpuon ning panibagong chapter sa Caramoran na kita gabos na Caramoranon ang masurat. Magtarabangan po kita, ta kapos kita manginginabang. Sa panahon ngunyan na ang gabos daing kasiguruhan, kaipuhan taning leader, bako sanang matalino, kundi may puso. Bako sanang batid magtaram, kundi mas batid magdangog. Bako sanang nahihiling ang problema, kundi handang tumindog asin magsakripisyo para sa magayon na solusyon. So ako tabi ito, sarong dating teacher, sarong aki ning Caramoran, sarong serbidor na may malasakit. Sarong leader na handang mag-iba sa indo, sa kada lakaw, sa kada laban, sa kada tagumpay. Sabay-sabay ta pong itindog ang banwaan ning Caramoran kung sain ang kada saro sato may boses, may halaga, asin may maliwanag na bukas.
Parang sabihin niya mga Caramoranon, kaya may teacher ka na, may Joy ka pa.
Ah, opo. <laughs>
<laughs> May mayor ka pa, ano? Alright, sige. Uh, baka may mga babation katabi dyan na naghimate dyan sa Caramoran, in other parts of the country or sa Catanduanes. Go ahead, tabi.
Sa gabos na lang po mga taga-Caramoran, good morning po sa Indo gabos. Maski sain po kamo ngunyan sa lupalop ning mundo, Diyos marhay na aldaw po sa Indo gabos.
Yeah. Alright, mga kaperiodiko, yan po sa tuyang pagtaon ng tsansa sa mga kandidato sa probinsya at sa Caramoran na kaulay ta, si Teacher Joy uh, Zuniga Tamayo, inadalagan bilang uh, mayor duman sa banwaan ng Caramoran. So mabalos and uh, maray na aldaw tabi sa imo, Teacher Joy.
Thank you, thank you.